Akin ko.
Hindi abot.
Pindot mo yung green.
Hindi abot ni Daddy.
<laughs>
<laughs> Maliit ang bias.
Daddy, mahal na yung almonds. O, tinan mo.
Ay nako, diabetic ka. Tumigil ka dyan.
Heh.
Dumali ka na naman ng almonds.
Ayun, auto yung ayun, oh, tsokolate. Wala, walang almonds. Yan, pepero. Ang tagal ng daddy. Teka rito. Sabay tayo.
Sige, kayo na.
Hindi, sabay na nga tayo.
Sige, ako na nahihirapan. Meron ba akong sidekick na dalawa? Yung mga si Lolo ulit ng isang biscuit na gano'n, oh. Ayun ate, ate. Yun yung milky vanilla. Yan, naubos na yan.
Candy, Mallows.
Yay. Yung iniyak mo dati sa Divisoria. Ay, sa ano, Baclaran eh. Dinosaur. Ano, kaya pa, Medz?
Hirapan ako sa ubo ko. Taste. Ang sarap ko, tikman. Ano, dip mo dun. Tikman mo. Tikman mo, lagyan mo ng ano, dip. Pero siguro pwede yan sa Nutella. Kuha tayo, siya.
Yan, ano yan?
Ano natin yung hot and spicy? Walang pre-taste eh. <laughs> Ano magaganyan ka pa? May pa naubos? May milk pa rin? Chocolate. Meron pa? Ito ate, masarap din. Naka-team ka na ba niyan? Malat-alat na may cheese. Combos.
Milo, Jay, meron pa tayo.
I want cheddar cheese.
Wow.
Ah, utay cowhead. Fresh milk.
Sarap ng mga kape, oh. Parang masarap to, oh.
<coughs> Sarap ba yan, Skippy? Ha, dada?
Oo.
Gusto mo, otay?
Ito, masarap.
Reese. Reese's. Anak, di ba ito yung ginagamit nyo? Meron pa kayo? Pang ano ba yan? Soothing gel. Si Utoy hindi gumagamit yan?
Grabing chopstick naman to. Ang dami naman.
Gusto mo pwede kayo Utoy yan?
Yung bibili niya, napakarami.
Kukuha ka? Okay. <laughs> Kailangan masipag.
Pantindahan.
Hi ma, buy two get one po, the body wash po.
Restoring body wash.
Avail na po to save 200.
<laughs>
Ang mahal ang pagkain ng aso.
Mahal pa sa pagkain ng tao eh. No?
Pre-taste ayun. Ano ba?
<laughs> Libre kay bottle. Tricks. Sa aso yan. <laughs> Gusto na daddy mo ng relo. May nakita yan doon.
GMT. Yung GMT gusto ko.
Hindi naman citizen yan eh. Di ba gusto mo?
Hindi, Seiko.
Seiko.
Ito.
May gusto yung bilhin doon sa SM.
Ito ba yung Batman? Magkano yung ganito? Gano'ng kalaki to? Mahal dito. 30 dun sa 26. Less 15. Maabot na 22.
Mahal lang gusto ni Dading Liro, no?
Ito, Chupa Chups.
Pang-spray yan.
Kaya nga, si Dayan.
Ikaw din, Utoy. Sige ko, ha. <coughs> Utoy, telepono ko.
Di ba, ay ate, baka may makita ka pang sasakyan na sinasabi mong ano, pabango, ano ba ito? Deodorizer. Ito, pantanggal ng baho to eh.
Tanggal ng
Oo, yung singaw.
<laughs>
Ba't to? Mura lang to, oh.
Oo nga, ito ate. Oh. Scratch Mami, 69. Amin eh. Anak, marami pa tayo, no? Yung ano, citron. Yun nga ba?
Oh, bili tayo.
Honey, citron tea. Kuha tayo kahit isa. Huwag lang lagi. Lagi.
Ayun na yun yung pomegranate. Parang iba to. Orange black tea.
Yee, sarap nito, ate.
Bawal ka dyan.
Huwag lang lagi.
Ano ba gusto mo yun? Ano, DJ? O, itong ano, yung dati. Kahit ano. Ito. Oh, gusto ni DJ ito eh.
Yung citron. Citron tea. Honey citron. Masarap ate kasi.
Ito, oh. Kinakain nga ni DJ yung ano. I-try naman natin to. Try naman natin to.
Ayan. Ayun ang gusto niya eh. Honey citron.
Oo. I-try mo na, mami.
Ewan ko sa'yo.
Masyadong loyal kasi isang brand eh.
Utoy! Utoy, ito ba?
Ayaw mag-explore ng iba. Lagi nasa safe place niya.
Daddy, kukuha kang karot?
Okay, isa lang. Ito, di ba? Carrot juice.
Utoy, oh.
192 eh. Hufflepuff, Hufflepuff. Ravenclaw.
Daddy, meron ka tayong green tea.
Lana.
Ito, green tea. Ubo, naririnig ang ubo ko. Ito kaya masarap. Parang masarap. Happy. <laughs> Ate, puroro. Eh, puroro. Yan, ano yan? Ramen.
Bakit itong nakakuha natin na ano? Bumili ko ron. May sariling isip.
Yan, kulay buldak. Ayan o, bul ramen. Yun ba yan?
Ay, yung pink. Yun yung pink hinahanap mo.
Meron pa.
Ayun ang pink ko. Bull ramen. Bull ramen. Guys, bull ramen. Bull ramen. Bull ramen. Dapat ganyan ang binili natin sa Korea eh. Yung mga ganyan, no?
Jang, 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 jam, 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 nyong.
Yung mga noodles. Tama nakasale na TV.
Ha?
Nakasale na TV.
Tama ng mga seasoning.
Sige, pumupunta ng kaliwa eh.
Eh, tama ba hila ko dito?
Oo. Okay, dito ko sa kabila. Kaya dyan pumupunta sa iyo eh.
Saan ang punta? Pupunta doon?
Oo.
So, itutulak ko papunta dyan.
Oo. Oh, okay. Century.
<laughs> Napakalaki.
Bull ramen.
Ay, ayan na, kuha na ng bull ramen. Yan ba yung binibili niyo, anak? Ah, hindi. Daddy, may ganito pa tayo?
Isa.
Kuha tayo. Gusto ko yan.
Isa.
Ano ang binibili natin, Daddy?
Ranch style lang.
Ito.
Oh.
Ay, yung isa, yung garlic. Ay, ano yan?
Parang di ko pa pero lagi niya binibili.
Garlic and chili. Ay, wag yun, wag yun, wag yun.
Oo, hindi masaya. Ito to. Sarap yan eh. Ayaw niyong tikman eh.
Ito, tapa.
Chichirya.
Parang maliit yung clover na yan.
<laughs> Bakit na?
Don't you know that you love me, baby? Ang wala tayo, itlog.
Ay, oo. Ate, nandito na yung mga ketchup. Kaya na na. Kuha ka na.
Mantika, wala na.
Wala na. Eh, pang mayaman eh. Na? Plato ng mayaman. Puti.
Nakakita ng Mickey Mouse si Mami. Nakakita ng Mickey Mouse eh. Ewan ko, parang gusto Mickey Mouse.
<laughs> Hindi. Ay, ito ko lang.
Ah, dapat meron tayong pamalit dun sa ating pinaglulutuan eh. Napapangitan si Mami.
Oo, pangit din ang kala natin. Yan kaya kasya dun sa ano natin, daddy. So, sa nasirang ano, ano.
Oh, kasya. 6,000, huwag kang bibili niyan.
Kaya nga.
Ano to? Ba't walang alak? Babaran lang nasa loob.
Lalagyan mo.
Lagyan mo ng lambanog. Ano? Tingnan mo, kung merong ano, black pepper na gano'n, yung kagaya nung pink salt.
Ano? Black peppercorn.
Yeah, yeah.
Oo, with grinder.
Ayo, with grinder. Ako ka na isa, Jay. Ano yung isa? Yung may iba-ibang kulay.
Ibabalik ko to?
Ano yung may iba-ibang kulay?
Rainbow pepper.
Rainbow pepper, ha?
I don't know.
Pero parehas lang, no?
Rainbow lang siya.
Garlic sea salt.
Tinan mo, dati tinan mo yung mantika nila, oh.
Ano?
Isang litro, 1.3. Ikaw, mahal nga. Olive oil.
Coconut oil lang ano eh. Yan, muro na yan, oh. 200. Kuha ka na, wala na tayong mantika eh. Mas, ano daw to, healthy to, coconut oil.
Ba, coconut oil. Milky ba o butter cookie ang binili mo kay tatay? Ano, Nutella, oh.
O, palitan mo.
Ano ang binili mo dati?
Ayan. Tsaka yung biscuit na maliliit. O, asukal.
Brown sugar.
So, ay,
Ano yung s'mores?
Kukuha ka niyan. Sige, bili. Pakita mo kay ate. Hey, ate. <laughs> Laki eh, ano. Tama.
Puto, kutsinta, bibingka.
May nakita kang croutons? Kuha ka.
Yoko, yoko.
Croutons. Kala ko croutons.
Hindi, puto, crouton. What's this?
Ay, ang dati ito yun, di ba?
Sesame seeds. Welch. Magkano?
324. Great.
Mahal.
Bakit magkano ba dapat?
300 plus lang yung nabili ko, yung tatlo eh.
Ah, naka-sale?
Ito masarap po habang nanonood ng basketball, oh.
Ang rayuma. Yan ga? Lavender. Yan ga yung pang-amoy.
Hindi, yan ang pantanggal ng baho. Dehumidifier.
Eh di pwede sa Innova.
Ba't mabaho ba, Innova?
Oo, pagbukas.
Mabaho kwarto. Maasim. Dahil yun sa pabango.
Sa pabango nga eh. So,
Hindi, aso to. Aso ngayon, aso. Ito maganda kaysa din sa teddy bear. How much? 3,000, oh. 3,000, oh.
<laughs> Baka kahulan ni Botons. Utay, iangat. Utay, iangat ma.
Tulo laway ng
Nak, iangat ma. Wala na pala daddy mo. Kala ko tinutulak ng daddy mo. Eh, wala ang daddy mo eh. Ano niya to eh. Tungkod. Utay, pili na gano'n. Laruan mo. Ayun, ang dami. <laughs> Sa dog. <laughs> Tagal.
Wala na yung ano, tatlo.
Wala yung tatlohan.
300 plus.
Baka may mama. Nakasale siguro dati yon. Kiss baby.
Kaya pre-taste siya, no? Ate.
Taste.
Yan.
Daddy, ayun na.
Ikaw.
Si Daddy gusto ng tikman.
Pag pre-taste. Ito, adi. Pre-taste.
Ito, Daddy, gusto mo.
I-videohan kita.
Ito, gusto mo.
Kaya si DJ kasi yan.
Ito, gusto mo ng orange.
Gusto ni DJ yan. No? Galing ka, no?
Gummy orange.
Kilala ko mga anak ko, no? Yan ang masarap na ano. Yan, yan, yan. Ito, ma'am, no? Imported to Japan to, eh.
Gusto mo? Gusto mo tikman?
Ano? May ganito ba tayo, Megs? May ganito tayo?
Wala.
Lagyan ng ulam.
Wala. Growers. Ah, ito dito natin nabili yung, ano, yung strawberry. Kulay green. Ang dami niyan. Walang kulay green.
Mami, ganun lang.
Ganon din. Sige.
May ayun, no?
Ayan.
Tingnan mo yung 50% off nila.
Sarap na. Dito ah.
Ano ito? Don Papa. Sarap. Don Papa. Ang alak to.
Uy, si Mami, oh.
Rum.
Akala niya may nasa likod pa niya. Tapos mamaya, magugulat na naman siya walang tao sa likod niya.
Gusto niya rin. Wala.
Gyoza.
Sa Singapore, may hinuhulugan mo ng barya. May chain yan eh, may chain. Nakaduktong dung kaduktong-duktong.
Mini. Daddy, mini na to.
Parang ang sarap nito. Ito, cheese bread, oh, cheese roll, oh. Cheese, oh.
Utay, tingnan mo kung may mabibili ka doon. Tingnan mo kung may, hindi tayo nakadaan doon sa area. Tingnan mo kung may makukuha ka.
Nagugutom ako, nakita ko tinapay. Kaso ayoko ng mga ganyan. Tea at alak. Ito yung mga baguette. Baguette. Pandesal. <laughs> Uy, paalmusal nyo bukas. May paalmusal kayo bukas. 100. Ano to? Bizcocho, no? Saan kaya to? Ang kape.
Ano yan? Siguro chocolate. May tinapay pa nga tayo sa area. Hindi pa natin nagagawin.
Daddy, bilhin mo na. Kanina mo pa tinitingnan.
Hindi na ano ko kung ano loob eh.
Loob?
Kung ano laman ito.
Tinapay.
Ano yung issue?
Bili na!
Ay, salamat. Mapagod din kakahawak ko eh.
<coughs> Malambot yan. Magugustuhan niya ni Dayan.
Kumotra kasi Mami Mi, meron pang tinapay sa atin.
Dada, yun ang croutons.
Kuha.
Ito nga ba yan, Dada?
Basahin mo. Kapag nakalagay ko, biskotso ata yan eh.
Croutons.
Oo, yan.
Ay, yung ilalagay sa ano?
Sa salad.
Yung maliliit. Yung isa yun. Yan. Huwag sobrang durog.
Anak, ikaw yung mukha.
Sarap. Tinapay.
Daddy, ito?
Oo. Lambot.
Hanggang April 12 lang eh. Ano ba ngayon? Anak, tayo ka ng hanap pa ng ano, iba. Yung iba expiration, hanggang April ano lang 12 eh. Yung medyo matagal-tagal ang expiration. Dami kasi na. Yan. Kailan yun?
Hindi na ako magaganito.
12 din.
Mahal to yung 100.
Tagal-tagal ng konti.
100 dalawa.
Eh, malaki to yung ganito.
Ito masarap na ano to eh. Ginagamit sa tinapay ito.
Huwag na, ito na lang.
Medyo wala tayong itlog.
12. Hanggang April 12.
Huwag na.
Kaya nga, madali lang
Hindi natin kaya ubusin yun. Ang dami.
Tagal pa naman nila naghanap.
<laughs>
Rejected wala. Ano po si DJ ko sa ilalim?
Egg, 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 egg. J egg.
Oh, 309. Medium, 300. Ito na lang, medium na lang.
Border mo. Ito sa 120, oh. Ilan yan? 12. Ano yung pinakamura na lang yan?
Large, 12.
Ay lalabas pa ba bukas para mag ano, kakain.
Ito. Ah, ito yung buldak niya. Yan ba yan? Ito, strawberry na.
Hindi ba ito yung
Sarap kaya ate. Ayun na si daddy, anak. May carrots. Pipino, daddy.
mahal, oh. Tignan mo.
Ito, 56. Ito, 54. Kaya lang isa lang. Ito na lang.
Mahal, oh. Dressing, oh. Wala na yung ano, 50%. Wala na yung sale na 50% mga
<laughs> Wala. Baka dyan sa kabila. O, yan ang ham. Na, kala ko na niya si daddy. <coughs> Pork liempo. Crispy. Daddy, gusto mo nito? Crispy pork liempo.
ilang kilo to?
Ay, April 8 lang. Ano ba din ngayon?
1.1.
500.
Malapit na ma-expire.
Mahal ng organic. Ang liliit ng ano, carrot. Liwanag sa dilim.
Oh, ba't mahal to?
Eh, mga ice cream nyo. Ito dati butter cookie. Hindi, kulay blue yung kinuha mo eh.
Okay na yan.
Bili na ikaw mga ano, ice cream niya, anak. Yung ice cream niya. Ay, hindi kayo bibili ng ice cream? Bili na, bili na.
Alam mo ba kung paano laruin to?
Hindi.
Ihahagis mo, ipapashoot mo sa butas.
Oh.
Kaya lang ayaw umalis ng mag-asawa. Mo ha. Ito ang laro nito ha. Diba? See? Ah, hirap.